So, ito yung ginawa natin na ano, linagyan natin yung videoke natin na mini videoke. So, ginawa natin ng ano, nilagyan natin ng dome para gumanda yung tunog ng ating mga speaker. Yan, meron siyang D12, meron siyang by 10, by 10, by 12. Tapos yung dome, tapos yung tweeter. So, yung tweeter na to, sira na to. Tapos bumili na lang tayo ng ano, ng voice coil. Tayo na lang nagpalit nito. Ayan. So unti-unti napapaganda natin yung ating mini videoke. So dito, kulang pa sa masilya yan. Tapos yung gutter dito na nabibili na aluminum, wala pa tayong nabibili. Kasi sa mga nabibili yun sa mga aluminum. Nagbebenta ng aluminum. Ayan. So tapos yung keyboard niya, ito nilagyan na natin. Binutasan na natin. 1 to 10 yan. Ayun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos yung play, tapos yung stop. So ito, yung mga keyboard na yan, hindi naman magagamit to dahil yung ating ampli ay ano siya, Bluetooth. So nagagamitan natin ng cellphone. Pwede siyang 12 volts, pwede siyang 220. Ayan, itong input na to, ayan, 220 to. Tapos yung ano, ito, 12 volts. Pwede natin gamitin sa mga battery. O kung pwede tayo ano, kumbaga nasa bukid tayo, yung bahay kubo natin nasa bukid, pwede tayong mag 12 volts, no? So ito kalakasan na to dahil kasi yung ano niya, ayun, parang ensemada na, bilog siya, ganun. May kalakasan na rin yan. Tapos ito, magagamit to siguro kung magpapalit tayo ng ampli. Ayan, tsaka yung player, kung gagamit tayo ng player kasi ito, ayan, kumbaga ito design lang muna. Pero kung maggagamit tayo ng player, Ayan, pwede siyang isalpak. At least nakapwesto na lahat yung mga keyboard niya. Tapos ayun, yung sa loob. Tapos hindi pa natin na-vacuum. Babacuum natin yan para malinis. So unti-unti na natin nga bubuuin yan. Pero tinesting ko na to, maganda yung tunog. Swak na swak naman, kayang-kaya naman nung ano, 1,000 amperes to. Ayan. Ito nabili natin sa Shopee, no. Yan, sa Shopee natin nabili yan. Yan, meron siyang equalizer. Meron siyang equalizer, yung balancer, ayan, sa mga echo, delay, mic 3, volume, mic 2, treble, middle, bass. Tapos meron siya lagayan ng apat na mic. Tapos yung mic volume, yung ayan, mga volume yan. Kabilaan yan. <clears throat> Tingnan natin. Bali, kung sakasakali magpapalit tayo ng ampli, magbubukas tayo dito kasi wala pa tayong ampli malaki. Pinamigay natin. Tapos ito muna yung ginagamit natin. Yan. Tapos inilagyan natin ng susiyan para kung sakasakali hindi gagalawin. Kung sakasakali yung mga RAM or nandito, magkala. Ayan, nakalock na siya, oh. Hindi mo na mabubuksan yan. Ayan, ang ganda niyan. Okay, so ngayon hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa ating mga manonood. At siyempre, bago tayo magpaalam, huwag kalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Jennifer Maglalang, at sa ating YouTube channel, Boss Jen. Okay, maraming maraming salamat po.